Morning mga Lods. Good morning. Thank you po para Jesus. Dito po tayo sa D A O. Marami po tayong gulay mga Lods. Napakatubal po ngayon. Ayan po ang ating paninda. Napakarami pa po. May sitaw pa, patula, talong, upo.
Oh, bro. Ano na yung sige rin yung pangandoy.
Ayan po. Malapit na kami dyan. Lilipat dyan sa may tin sa likod ko. Yan po. Dito kami dito ngayon. Pansamantala. Thank you po. Kung Baboyap and Mayor Jinyap ang lahat ng opisyal sa dito sa siyudad. Maraming salamat po sa inyo na bigyan kami ng magandang pwesto para sa mga vendors, para sa mga vegetable vendors, kasi marami po kami dito. Ayan po.
Ay, asa na to dire? Ya ah.
Kaya tsaga-tsaga muna kami dito. Dahil sa susunod na linggo baka lilipat kami dyan. Yan o. May tent.